Pinapagawa ito ni teacher.
Opo. Pinapagawa yan ni teacher sa'yo.
Sinabi niya,
Yung dahon lang, yung dahon. Kulayan mo lahat ng dahon.
manukpok to.
Ha?
Nakpok ko to, ma.
Libro, book.
Libro book.
Opo. Ayusin mo yung pagkulay. Lahat ng dahon kulayan mo.
Hello mga kamamis dyan! So for today's video ay tatlong pages po talaga sa book ni baby girl ang kanyang gagawin. Page thirty-two, thirty-three, and thirty-four. Kaya ayan, mamaya lang magrereklamo na naman yan.
Akin to eh. Akin to clouds eh.
Ayusin mo na yung ginagawa.
May cloud. May clouds pa ako. Isang clouds ko.
Dalian mo.
Akin to cloud. Akin to sabon eh.
Yung ginagawa mo.
Tapos na ako.
O, diba mga mi, pag may tiyaga, mamaya may nilaga.
O, tinapos ko na.
Hindi pa tapos yan. Ayan pa, oh, meron pang walang kulay. Ayun, oh, walang kulay yan.
O, ayan mga mi, kita nyo naman, unang page pa lang yan ng kanyang homework pero nagmamadali na yan kasi aantok-antok. Paano kasi hindi natulog kanina? Kaya ayan, oras ng gawa ng homework, aantok-antok.
Bilisan mo dyan.
Ayan. Ayan, tingnan nyo yung mukha. Yung mukha talaga yung nagdala eh. Ayan.
Isang puno pa lang yan, dahon pa lang yan.
Umurong ka nga doon. Doon ka sa gilid. Hmm. Yan o.
Upo na ako.
Hmm. Tapusin mo na yun. Ayan o. Ayusin mo yung pagkulay.
O, ayan mga mi ha, nag-iba ng pwesto.
Yan.
Umiba na naman yung pwesto niya kasi baka sakali mawala yung
Tapusin mo na yung ginagawa mo.
Kuya Franz.
antok.
Umutos siya. Umutot si Mami. Hindi nag-uubos kasi. Ayan, puro utot.
Tapusin mo na yung ginagawa mo. Huwag mo na intindihin. Dalian mo.
Hello.
Hello, hello. Tapusin mo na yan. Ginagawa mo dyan.
O, ayan, confirm. Ayan, utot na lang talaga kahit pag-utot, wala na.
Color green.
Hindi na talaga makautot.
Anong color yan?
Green.
Ayan.
Green.
O, diba? Pati pag-utot, napapansin.
Tapusin mo na yan. Anong color ng dahon?
Ayan. Sige, sulyap pa more. Matatapos ka dyan mamaya.
Um, gulay.
Abutin talaga tayo mamaya ng overtime.
Anong color yan? Dahon ng puno.
Aakyat ako dyan eh.
Anong color nga yung dahon? Ayan, ginagawa mo. Anong color yan?
Ah, green.
Green. O, bilisan mo. Teka lang. Ito yung lagyan mo na lang dyan.
Ano naman kasi Mama?
Hmm. Hmm, dikit mo na dyan, oh. Hmm. Gilid mo dyan. Hmm. Dikit mo dyan sa gitna. Ah. Ayusin mo.
O, ayan.
Hmm.
Finally, natapos din sa unang page. Ayan. Natapos din yung pagkatagal-tagal yung volcano na yan. Ayan. Sa pangalawa na tayo.
Hmm.
Diyan na sa apple. Dikit-dikit lang. O, diba? Mga mi, pahirap ng pahirap. Napakahirap talaga. Ayan.
Ayusin mo.
O, confirm.
Mamaya maghugas ng kamay.
Ganyan kahirap pag may makulit na alaga. Yung oras mo talaga, wala na. Ubos na talaga.
Ito talaga naman. Hindi makadahan-dahan.
Isang araw na.
Hmm.
Full day na talaga tayo gagawa ng tatlong page na yan, anak.
Bakit masyado?
O, kita nyo mga mi, nagagawa pa mag-hi-hi niyan.
Hmm.
Pa-hi-hi lang, pero pangalawa pa lang yan.
Dikit mo na yan dyan.
O, di pa matatapos. Anong oras na niyan?
Hindi dyan sa labas, sa loob ng apple.
Nag-hi pa. May time pa talaga siyang mag-hi, oh.
Bakit dyan?
Oh.
Dito yan sa loob, oh.
Tama yan.
Ah.
Dikit mo.
Tinatamad na yan. Yung mukha na yan, mamaya niyan.
Pati sa labas, dinidikitan mo pa. Huwag dyan sa labas.
Halaman.
Sige, dikit mo.
Ah. Dikit mo.
Idikit mo sa apple. Idikit mo na sa apple. Hmm, sige. Dikit mo. Ayusin mo.
O, di ba mga mima?
Hmm.
Patience is a virtue. Ayan. More patience pa, please. Patience, patience. Ayan. Kailangan talaga habaan natin yung pasensya natin sa mga anak natin eh, sa mga toddler natin na nag-aaral.
Hmm, sa loob lang ng apple. Saan saan ka dumidikit?
Kasi super tagal talaga. Ilang oras talaga kayong gagawa dyan.
Oh, oh.
Laban.
Naku. Nasabi ko sa inyo mga mi, grabe.
Diyan, sa loob ng apple. Sa, doon, sa, doon, oh.
Ilang oras na hindi na talaga ako nakapaglaba nito. Focus na talaga kami sa tatlong page na yan dyan.
Hmm.
Ayan. Pangalawa pa lang yan.
Dito, oh, dito.
Ayan, di pa napupuno yung apple. Ayan.
Igitna mo.
Abutin talaga kami ng six hours dyan.
Ganun, oh.
O, ayan.
Yan.
Pasensya na nga pala mga mima sa maingay nating electric fan.
Gitna.
Pawis na pawis na kasi si Inday. Kaya ayan, inutusan tayong kunin yung electric fan sa baba para hindi daw siya mainitan. Ayan, o.
Hmm, ayan pa.
Nahangin-hangin na naman yung ulo niya.
Hmm. Teka lang, walang dikit. Hmm, lagyan mo dikit.
O, ayan, at bibigyan nga natin ng chance si baby girl na siya yung maglagay ng pandikit at magdikit ng apple. Ayan. Titingnan natin yung talent niya, mga mima. Ayan. Bibigyan talaga natin siya ng chance para mawala-wala naman yung antok niya dyan.
Wait, ito muna. Ayan. Lagyan mo dikit.
Ayan.
Tas,
Antok-antok mo talaga dyan. Parang hindi niya na talaga kayang tapusin itong second page mga mima ng homework niya.
O, ayan mga mima, ayan, malapit-lapit na tayo sa katotohanan.
Para mawala yung antok, bigyan natin siya yung pagdidikitin talaga natin.
Matatapos na tayo sa apple. Ayan. Dito, sa gitna.
Tingnan natin yung talent niya.
Bibisi-busy yung sarili. Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Sige, dikit pa more.
Sige. Para mawala yung antok mo. Sige lang.
Ayan, dikit lang. Antok-antok na yan. Hmm? Tingnan mo yung mukha na yan, oh. Yan ang mukha. Mukhang hindi pagod. Ayan mga mi.
Hmm.
Diba? Hmm. Ayaw niya pa talaga ng hindi bilog. Hmm.
Ayusin mo. Yung, wag mo nang kulayan yung kabila. Yung sa kabilang side lang.
Naku mga mima, sinadya ko talaga ang gawing bilog yan at malalaki para hindi po siya mahirapan magdikit yan.
Dikit mo na.
Kasi mahirap pong idikit yung mga maliliit na papel kaya ginawa ko po kulay red kasi yung kailangan tsaka green, kaya nilakihan ko na po yung paggupit para hindi po siya mahirapan magdikit.
Ayusin mo na.
Ayan. Ayan. Actually mga mi, hindi na talaga dapat kukulayan yung duck tsaka yung pencil dyan. Pero nakulayan na nga namin dahil sa yun, hindi na, hindi ko talaga nabasa <laughs> yung instruction na hindi na dapat kukulayan yung duck tsaka yung pencil. Kala ko lahat kukulayan. So, huli ko na po kasi nabasa sa instruction na hindi kukulayan yung duck tsaka yung pencil. So, ayan. <laughs> Sorry, teacher. Ayan. Nakulayan po talaga namin. Dapat talaga yung tatlo lang na may red color yung gagawin namin eh. Kaya lang. So, parang gusto niya rin kasi kulayan niya. Kasi kanina niya pa talaga gustong kulayan yung duck na yan eh. Kaya, sige, pagbigyan na natin. Oh, ayan na. Sige, kulayan mo na. So, ayan mga mi, tinuturo-turo niya pa nga talaga yung lapis. Gustong-gusto niya pa talagang kulayan yung lapis na yan. Kahit hindi naman talaga dapat kulayan. Mm, sige, kulayan mo ng kulayan. Para lagot tayo kay teacher niyan. Sige. O, diba? Hindi makulit mga mi. Ayan, siguro namana niya rin talaga sa akin yung gustong-gustong magkulay. Ako Gusto ko talaga magkulay nung maliit pa ako. Gustong gusto ko rin mag-drawing, kaya ayan. Hmm. Diba? Oh, mini version talaga. Oh. Mahilig siyang magkulay-kulay basta nakabantay lang talaga sa kanya. Basta binabantayan mo lang talaga, ayan. So, gagawa yan siya. Pero pag wala, pag wala yung nakabantay dyan, nako. Wala rin siyang magagawa. Ayan, sige. Gumagawa lang yan kasi may bantay. Ayan, kailangan talaga lagi ng gwardiya. Ayan.
Oh my God!
O, diba? So, ayan, kita nyo naman mga mi. May balak talaga siyang kulayan yung duck tsaka yung water. Ayan, kumuha pa talaga ng kulay blue na pangkulay. Ayan. Kinulayan pa talaga. Ako na talaga magsusorry kay teacher. Sorry na talaga, teacher. <laughs>
Oh my God!
So, ayan, balik tayo sa cute na cute nating background music mga mima. Habang kinukulayan niya ni baby girl ang ating duck ay antok na antok na siya. Kaya ayan, lilibang-libangin talaga muna natin siya sa kanyang pagkukulay para matapos talaga natin ngayong araw na to ng bonggang-bongga ang kanyang homework. So ayan, habang nag-i-enjoy po siyang magkulay, ako naman ay, alam niyo na, inaantok na rin. <laughs> O siya, sige, take your time lang anak. Hanggang gabi pa yan. Sige, aasahan ko yan, ha? Kailangan hanggang mamayang gabi yan. Hindi tayo matatapos dito. Hindi tayo aalis dito. Sige, nandito lang tayo. Yan. Hanggang, meron pang hanggang mamayang alas dose. Sige lang. Kulayan mo lang ng kulayan. Ayan, sige. Ikaw na. Ikaw na talaga. Ikaw na talaga, Kim. Ikaw na talaga yung masipag. Pati yung hindi dapat kulayan, kinulayan mo na talaga. Oh, ayan, tuwang-tuwa pa talaga siya. Oh. Kita nyo naman mga mi. Nawawala-wala na talaga yung antok niya. Nagkaka-energy na siya kasi nga, last na, isa na lang mamaya. Last na talaga yan mga mima ko dahil pang pangatlong page na yan. So, ayan, nagkaka-energy na siya, nagiging happy na. Nawawala na talaga yung antok niya. Pero ang sama ng tingin sa akin eh. Ayan oh. Gustong gusto niya na talagang tumigil na. Tatapos na. Kaya ayan, tinitingnan na talaga ako ng masama niyan. Oh. So, ayan na mga mima ko. Ayawan na talaga. <laughs> Ayawan na talaga mga mima. So, ayan. Ayan. Paawa-awa effect na talaga. Oh, kita nyo naman, oh. Oh. Yung mata. Yung mata. Dali, yung mata. Naiiyak na talaga yan. Mm. Kung kailan patapos na. Mm. Patapos na talaga. Mm. Magkaka-energy na yan. Ayan na, oh. Oh, yung pencil na lang. Tsaka yung sa pinakababa. Yun na lang talaga. Mm. Matatapos na. Sige. Take your time. Habaan mo pa. Habaan mo pa yung pasensya mo. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan, anak. Dali. Huwag kang titigil. Laban. Ilaban natin yan. Oh, ayan. Kandalaglagan na talaga yung pangkulay niya. Oh. Huwag kang susuko. Sige. Tuloy mo lang yan. Sige. Tuloy lang. Huwag susuko. May Diyos, kung kailan patapos na, saka ka pa susuko. Ayan. Laban! Ilaban natin yan. Para sa'yo, ang laban na to. <laughs> Sabi ko naman sa inyo mga mi, pwedeng tumigil, relax konti, tapos tuloy lang. Yan, hindi tayo susuko, laban lang. Ayan, sige lang. Kahit dahan-dahan lang talaga, basta matapos tayo dito, sige lang. Hmm. Ilaban natin yan. Yan, malapit-lapit na talaga tayo sa katotohanan yan. Ayan.
So, ayan mga mima, inaaliw-aliw ko na lang talaga siya na pag matapos niya yan, meron siyang pamerienda sa akin. Bibigyan ko talaga siya ng pangmerienda pag natapos niya yan. Kaya ayan, nabubuhayan po talaga siya ng loob. Ayan, sige. Kahit pabagal-bagal, nabubuhayan talaga siya ng loob na may merienda siya mamaya. Kaya ayan, sige. Ituloy mo lang yan anak. Huwag ka mawala ng pag-asa para may pangmerienda ka mamaya. Ayan. Tuloy lang, ituloy mo lang para may merienda. So, hindi pa nga siya natatapos mga mima, naiisip niya na talaga kung ano yung kanyang merienda mamaya. Naiisip niya na na mayroon siyang merienda, kaya happy siya at nabubuhayan talaga siya ng loob pag-usapang merienda. Ayan, kitang-kita naman mga mima ko. Ayan, gustong-gusto niya na talagang iwanan yung homework niya, yung ginagawa niya para makapagmerienda na siya. Kaya lang, sinasabi ko, hanggat hindi mo talaga natatapos yan, pag hindi talaga na-finish yan, wala tayong merienda. Walang meriendang magaganap. Kaya ayan, sige. Ituloy-tuloy mo talaga yan hanggang sa matapos ka dyan. Sige. Pabitiw-bitiw na talaga siya sa kanyang crayons dahil pagod na nga daw siya at kadami-dami daw ng <laughs> kanyang ginagawa, mga mima ko. So ayan, natatawa na lang talaga ako. Gustong-gusto ko man talaga siyang tulungan. Pero gusto ko talaga siya na mag-e-effort talaga siya sa ginagawa niya at ginaguide ko lang siya kung alin yung dapat niyang kukulayan dyan. Kaya sige, ilaban pa natin. Malapit-lapit na talaga sa katotohanan. Makakapagmerienda ka na talaga mamaya. Ayan na. Oh, diba? May merienda ka na talaga mamaya. Oh, patingin-tingin na yan eh. Kasi gustong-gusto niya na talagang makapagmerienda dyan. Kanina aantok-antok siya, pero ngayon, usapang merienda yan mga mima ko. Kaya, ayan, happy na yung mukha niya dyan mamaya.
Wow.
So, ayan, finally mga mima ko, natapos na nga siya. Patapos na nga yung pencil natin. Kaya't isa na lang, isa na lang talaga. Ilaban pa natin yan, nak. Isa na lang. Isa na lang talaga. Makakapagmerienda ka na. Huwag kang mag-alala. Tutuparin natin yung merienda na yan mamaya. Ayan, sige. May ngiti-ngiti na talaga siya dyan eh. Oh. Nawawala-wala na talaga yung antok niya dyan mga mima. Oh. Ayan. Patapos na nga yung pencil. Isa na lang talaga. Isa na lang. Andun sa baba. Ayan. So, finally, pagkatapos ng mahaba-habang pagdadaldal ko dito ay tapos na nga siya sa kanyang pencil at yung isa na lang talaga. Doon na lang talaga siya sa tank. Yun. Kinukulayan niya na nga.
Tapusin mo na yan para makaalis ka na dyan.
Sinisimulan niya na nga mga mima kong kulayan yung pinaka-last part. Ayan. So, malapit-lapit na talaga sa katotohanan mga mima. At matatapos na talaga. Finally!
Yung sa baba. Yan. Kulayan mo lahat. Kulayan mo lahat. Palipat-lipat ka na lang. Huwag mong ilagpas. Ayusin mo. Yan. Dapat ganyan. Yung sa gilid. Yung mga gilid, yung tinuro ko sa'yo.
O, ayan. Ito na talaga tayo sa last part, mga mima ko. Patapos na tayo.
Yung puso, ayusin mo yung pagkulay sa puso.
Ayan. So, yung lips
Ito?
Hmm, ulitin mo.
na lang. Ayun, malapit-lapit na. Matatapos na ang kanyang pagkukulay. Hmm, bumalik pa siya talaga sa puso. Oh. Binalikan niya pa yung puso, mga mima ko. Ayan. Binalikan niya pa. O, diba? Pabalik-balik talaga eh.
Oh, ayan mga mi, o diba? Kung kailan patapos na, sa kanya pa talaga binabalikan yung puso na tapos niya ng kulayan.
Yung lips.
Gusto niya pa talagang magtagal.
Yung lips ng
Ayan mga mi. O, diba? Binabalikan pa yung kanyang natapos na. Kaya matatagalan pa talaga. Hmm. Inabot na talaga kami ng kalahating oras. Ayan. Hmm. Kalahating oras for the
Yan, ayusin mo. Ayusin mo na hindi nagkakalat.
Oh, ayan mga mima ko.
Lahat ng walang kulay na lips, kulayan mo.
Konting kembot na lang. Matatapos na talaga.
Yan sa baba, pababa.
Isa na lang talaga. Isa na lang. Isa na lang. Ayan, matatapos na tayo.
Hmm?
Ayan.
Yung ibaba na lips.
So, thank you, thank you sa mga nanonood po. Thank you, thank you sa mga...
Ayun oh. Ayun oh. Hmm. Kulayan mo. Yan.
Ayan, thank you sa mga hindi bumitaw at nakinood hanggang dulo.
Sige, kulayan mo.
Thank you, thank you guys.
Pagod na ako.
Thank you, thank you mga kamamshis.
Pagod ka na.
Ayan, finally, makapagmerienda na kami.
Pagkatapos niyan, merienda.
Ayan, patapos na.
Hmm, ito pa oh. Hmm, ayan oh.
Thank you so much for watching. At sa mga hindi talaga bumitaw, huwag kang bibitaw.
Yan. Hmm, lahat ng walang kulay na yan, kulayan mo yung mga gilid-gilid.
Ayan. Diba, kahit pabagal-bagal lang, natapos din.
Yan.
O, saan ka pa? Ayan. Thank you so much. Thank you so much for watching. Ayan. Till my next video.